Alam niyo ba guys kung ano yung pinakamasakit at malungkot na realidad ng buhay? Yung kapag ka nasa lowest point ka ng buhay mo, yung talagang down na down ka talaga, as in yung lugmok ka. Wala yan pakialam sa'yo yung mga taong nakapaligid sa'yo. Minsan kukutyain ka pa, huhusgahan ka pa, lalaitin ka pa, lalo ka pang ilulugmok. Pero pag nakabangon ka o kaya successful ka na, feeling nila, ano, parte sila nung success mo. Tapos, sobra na yan, nandyan sila, sobrang masaya na yan, lalapitan ka na nila. Yung kapaki-pakinabang ka na sa kanila, tapos sobrang ang ganda na ng tingin nila sa'yo. Tapos gusto kasi niyan, makinabang na sila kasi nga okay ka na. So, yun talaga yung masakit na realidad ng buhay, realidad. Basta kapag ka marami kang problema, wala kang ibang aasahan, sarili mo lang. Napakaswerte na lang talaga kung may isa o dalawang tao na tumulong sa'yo at madalas, yung tutulong sa'yo, hindi mo pa kakilala. Minsan talaga wala. Yun yung napakasakit na katotohanan ng buhay. So, kaya sa mga kabataan dyan, ingatan nyo yung inyong sarili. Kasi, ganun talaga yung realidad ng buhay. So, yan lang.